Panibagong araw, panibagong kalokohan. <laughs> Paprank na naman natin si Susana. <laughs> Lagot ka sa akin mamaya. Sasampalin mo ako. Ito ang para sa'yo. Tara, samahan niyo ako.
Akin lang ang asawa ko.
You're nothing but a second grade. Trying hard. Copycat! Copycat! Copycat!
Ayop. Bakit ano? Pinagsunana mo lang. Ako, akala ko na ba yan? Ay pala yan, ano? Basta tuloy. Ay, butit kang lang ano. Laki mo.
Akin lang ang asawa ko sabay sampal.
Yeah. Akin lang ang asawa ko.
Ah! Huwag kang tumawa. <laughs> Ay, hindi pala ako baa. Ah, dali, isa pa.
Ah! Ako!
Pagka ano, huwag kang tumawa.
Ah, sige.
Okay lang sampalin mo malakas.
Akin lang asawa ko.
One, two, three, go.
Mama, tuloy.
Dali, bilis. Huwag ka na. <laughs>
Baka, ayoko na siya sa Ah, sige.
Ayos. Okay lang yan, dali. Akin lang. Huwag kang tatawa, tanga. Seryoso. Seryoso tayo.
Teka muna, ano ba?
Gaganon lang ako. Pagka ikaw'y natatawa, gumanon ka na lang, oh. Gumanon ka na lang. Sa gilid. Yung parang hindi kita sa camera.
Sige. Akin lang ang asawa ko.
Laksan mo pa. Huwag kang tumawa.
Ay, sige.
Ako, yaw mabingaw.
Ale.
Uh, akin lang ang asawa
Ganyan, gumabingaw, tumabingaw mo ka.
Hoy, huwag kayong maingay dyan.
ko. At
Nagpa-practice kami, maririnig ang boses mo.
ah,
Ale, one, two, three, go.
akin lang ang asawa ko.
You're nothing. Diba? Eh, at side view ka lang yan. Pagkasampal mo, huwag mo na igayaan, parang dudubli ka pa eh. <laughs> Pagkasampal mo, di nakaganyan ka.
Ah. Ah.
Naka-side view ka, nakatingin ka sa akin, galit na galit.
Hirap.
Ito.
Yan, nakaganyan ka.
Yan.
Yan. Yan, nakaganyan.
<laughs> Nagdudumay.
Paano, paano tingin?
Paano, paano?
Yan. <laughs> Para manununtok. Yan. Ganun na.
Sige, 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 sige. Ano, ready na?
Ready na.
Ah, okay.
Huwag kang tumawa ha.
Ready, ready. Okay, tatawasin ko, tatay.
Huwag ka kasi tawa na tawa.
Hindi kita pante mo.
Talon.
Teka, ayusin ko lang ako.
Makikita ka ng dibdib. Makikita, wala pala akong didi.
Ala!
Ala! Ala!
Isa.
Isa pa.
Isa ba, dito ka.
Teka! Ang laki!
Ala!
Teka, ala!
<laughs>
Ala!
Oo naman, oo naman.
Ala! Dapat mo ipit ito, ito. Ipit, ano?
Okay lang yan, nakaipit nga dito.
Kamay.
Bagay na yan.
Hindi ko maano yun eh.
Huwag kang tumawa. Okay.
Ah.
Ala?
<laughs> Huwag mo tignan.
Ah!
Mayamat, wala kang didi. Ah, sige. Dapat, dapat nakatali dito, ano?
Ano? Yan.
Ayan, ipit ka.
Baho utot.
Paano ba?
Wala ka. Ah! Wala ka.
Ala!
Ah, dali, game.
Nawala.
Game, dali.
Ah, siguro na. Baka baka mapatay na naman.
Ah, game na, game na.
Kabang sa puwit mo.
Ah.
Game.
Ututan mo eh, kaya ututan mo.
Akin lang ang asawa ko.
Ulitin mo, laksan mo. Akin lang ang asawa ko
Akin na ang asawa ko!
Yeah.
parang galit.
Ngayon?
Akin lang ang asawa ko!
Ang asawa ko.
You're nothing but a second grade. <laughs> Ano to?
Ano yan?
Hindi ganyan nagbibideo ka ha.
Hindi mo asawa! Akin yon!
<laughs> Huwag kang magalaw ikyang. At kita mo naka-video,
Eh, kita mo sige ka lang hindi.
Hindi pala yun, kala ko ano lang yun.
naka-film yan.
Sige, sige ulit, ulit.
Ganun ha?
Baba.
Naka-ready yun? Ay, sorry po.
Isa pa, dapat ano na to, seryoso, walang tatawa. One, two, three, go.
Sige. Akin lang ang asawa ko.
Laksan mo, ang hina talaga.
Nai.
Anong kaari? Ah, one, two, three. Huwag ka
Ilawin mo dito na akin lang asawa ko. Ikita mo dito.
Natawa din sa akin ka. Huwag mo video sa akin.
Ala!
Na, na, na ano ko kay Robert?
Ah, dali.
Baka may masama kita lang.
Bilis! Okay lang nga. Eh,
Tawa ng tawa.
Sige.
drama nga yan eh. One, two, three, go.
Lalaksakan ko daw, lagi tek talaga.
Ah. Dali, one, two, three, go.
Akin lang ang asawa ko.
You're nothing. Huwag sumide ka sa camera. Yan, ganyan, galit.
Oh.
Galit.
Tago ang perena.
You're nothing.
Perena.
Yan, yan, nakaganyan. <laughs>
Yung perana! Itago mo!
Yan, naka, nakaharap ka sa camera pero galit. Yan, nakaganyan. Yung naka-side view ka dito. You're nothing.
<laughs>
But the second gate, flying hat, copycat, babawi naman ako. Ganun ha?
Ay, tayo na.
Hindi kita nanamparin.
Sige, anong gagawin mo?
Mainom lang ako. Ah, okay na, okay na.
Ah, sige.